or uh, vice president um, Sarah to answer, to just answer the questions that are being posed by answer nga ng question sila eh mm -hmm. si, yung yung, yung, how, yung quadman ang tanira yung how did he, she she yeah, yes eh, pina-explain nga niya muna mm -hmm. yung ano niya kasi hindi pertapos ang kuwa kaya niya sinulatan na huwag mag-entertain magkuha ng papel kasi yung documents are with COA. So that if COA would, six months yan eh, if COA would uh, be asking additional documents, hindi sila pa maghanap kasi nandyan na lahat. Inaimbestiga na nga eh. Eventually, mag-testify yan siya. Pero yung mga documents muna, hindi yan trabaho ng... De, wag, uh, ano, alam mo, dumaan ako pagka-presidente. Not for anybody, not for anything else. Meron tayong problema. Malaking problema. Sabi ko, insignificant yung nangyari diyan kay Lopez pati kay Inday. Binata man niyang treat-treat, patay-patayan. Pati itong lukulukong Malacanang, ang problema niya, isa, isa pa diyan, yung National Security Advisor ko noon, si... Ano? Alam mo naman yan, eh. hindi namin kaya yan. Ah... gusto nila ipalabas na ipa, ipa, uh, Mayor na nagnakaw ng pera si Vice? Yeah, wala pang pa ang audit eh. Gusto, gusto na nila palabasin ganon. Tama yung kay Inday. Uh, because uh, according to her, sabi ni ano, pasinsang na dyan. Kaya ikaw yung forerunner sa presidency. Gusto ata na ni, ni Martin maging presidente. So, hindi naman masama. Eh, okay, ayaw ko magsalita because everybody has the right to dream. If Inday wants to be also, she <coughs> can also dream. So, wala tayong ano dyan. Ang, ang tingin ko ang mas mabigat na problema na dapat malaman ng Pilipino is uh, nag hemorrhage ang country.